Hi guys, isang magandang hapon. So kasalukuyan tayo ngayon na nandito sa terrace sa kabilang bahay kasi may ginagawa tayo. Nag-iihaw tayo ng isda. Ayan guys. Ihaw ulit. So at the same time, gumagawa tayo ng libangan. So ito para sa panghuhuli ng isda. Ang tawag sa amin ito ay tain. Tain. Guys, oh. So dito siya papasok. Kaya may mga ano yan, harang para pag bumalik sila hindi sila makabalik. So pagka naman yan ay kukunin natin ang isda, dito natin kukunin ano, bubukayin lang yan para makuha natin ang huli. So natutunan ko ito dun sa isa kong kasama sa trabaho. So ayan guys, mabaligtad na natin yung inihaw nating isda. At ito naman, ginagawa ko ay malapit nang matapos. Tali na lang ang kulang dito. Yung panghilahan pagka iaahon na. So guys, kung inyong ganito yun. So, ayan yung mga kawad-kawad niya. So pagpasok ng isda, pagbabalik, hindi makakabalik kasi matutusok yan. Natutunan ko lang to ay dun sa isa kong kasama sa trabaho. So nakakita tayo ng magandang gawin. Kaya ating binalak na. Tayo na tuloy. So next day, susubukan na natin to. For more videos, please like, comment, and subscribe. Mhar Quindoza Vlog. Thank you.